Spray natin ng lanit para hindi siya malanggam. Maano ng insekto. Ito yun, oh. Kamatis at saka talong pwede. Yan. Tuloy natin para wala naman masyadong insekto, pero kailangan merong protection. Yan. Shout out kay Ate Eli. <laughs> Itong binigay niyang pang-spray. Kasi itong kamatis merong ano eh. Hindi naman lahat, pero konti lang naman. Merong ano, gumagapang. Oh. Sprayhan ko.